Ayan mga kabrosis, nandito kami sa playa. At ito yung aming tropa dito ay nabalian ng baskagan. Ayan si Papa Vic nagtatali ng baskagan kasi nabalian to ng ano, oh. Yung baskagan eh isang suro lang. Anim na banyera agad. Papa Vic, ba't nabali yan?
Eh, sa dami ng ano, tinga.
Ayun, sa dami. <laughs> Sa dami ng tinga.
Sa dami tinga na alamang.
Kaya pinalitan ng ano, panduktong, bago yan, bago. Ah, may alamang pa nga yung lambat eh, oh. Yan, oh, kasi nabali nga eh, oh.
Ito, tinanakaw mga baskagan dito, sa dami.
Yan, nabali, oh.
Sa dami ng alamang.
Ito malupit na ano, na piloto, yan. Oh, talaga pag alamang, oh, ito na. Dito na tayo pupusta.
Taga Malailim to, taga Malailim.
<laughs>
Kaya kami ang
Oh, meron pang sudsud, oh, yan, sudsud rin yan, pangalamang din, yan.
Baka may makakakita roon.
Saan ba sa Wawa?
Ayun doon lang sa terminal.
Oh, pangalamang din yun, yun.
Lagi sa ugat. Dapat may tatabi naman sa ano. Ay mo na hanapin. Baka naman tatabi nakakalimutan na.
Oh, parang napaka-imposible naman na nakawin ni buo, di ba? Saan mo dadalhin yun? Bakit ba hindi makakita yun?
Ay mo, tropa ng wawa.
Binuhat mo na, sabi tumira.
Oo.
Ito binuhat buo. Itong lambat na to, ano naman to, pambuging yan. Ay, may kawayan, tapos may styrofoam, may pang-aboy. At tapos yung pangilalim niya, bato. Nakasimento yan. Ay, mga bros, yari na, oh. Naduktungan na yung kanilang baskagan.
Ang ginagawa ko na si Kwento Dismil.
Mahirap kasi dito kumuha ng kawayan. Layo. Kaya yan, ganyan. Ginagawa lang ng paraan para makalaot uli. Oh. Yan, lalaot na yan.